Papalubog na ang araw nang umalingawngaw ang palitan ng putok sa Barangay Matanglad, Pio Duran, Albay nitong linggo, Agosto labing-walo. Alas singko singko ng hapon nang maitala ang insidente matapos na respondihan ng forty-ninth Infantry Battalion kasama ang kapulisan ang ipinaabot na impormasyon ng mga residente sa umano'y presensya ng anim na armadong kalalakihan. Tumagal ng sampung minuto ang bakbakan na nagresulta sa pagkakasamsam ng tatlong M sixteen rifle, mga bala para sa five point five six millimeter, mga magazines at iba pang mga kagamitan. Wala namang naiulat na nasugatan o namatay sa panig ng otoridad habang inaalam pa sa panig ng nakasagupang N P A. Sa ngayon, patuloy na pinaigting ang seguridad sa lugar at sa mga kalapit nitong barangay para matunton ang kinaroroonan ng nagsitakas na rebelde na pawang mga miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla one sa Regional Committee five Bicol Regional Party Committee. Pinasalamatan naman ng pamunuan ng nine I D ang tuloy-tuloy na kooperasyon ng mga mamamayan at tiniyak ang agarang pagresponde sa kanilang ipinapaabot na mga impormasyon upang maagapan ang anumang banta na dala ng makakaliwang grupo.
Tunay nga na malaking ambag ang maliit na impormasyong ipinapaabot ng mamamayan sa layuning tapusin ang insurhensiya sa Bicol at ipanalo ang laban tungo sa kapayapaan. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.